Good morning everyone. Mga mare, ngayon ay Sabado, laba day. Ay, ang ganda naman ng butterfly. Ayan ang labahan, kandami. Ayan. Ayan na, up. Mm. Dami. Mamaya bababad ko na. Si nanay naglalaba. Tingnan naman ako. Ako, ang aming malunggay. Titingnan ko muna ang aking tanglad ko na buhay. Ay hala. Parang patay naman ito. Ang malunggay. Yan, malunggay. Pag namatay ka, tanim, magtatanim ako uli. Mm-hmm. Ayan, mga mare, ang ganda. Uh, ang aming payak na pamumuhay dito. Ayan. Pakita namin. Ang ganda dito, dito, dito kasi ako'y pinanganak. Kaya dito muna kami. Mga mare. Iniwan muna namin ang aming malaking bahay para dito muna kami tumira. <laughs> Pakita ko sa inyo si Bibi Ibo. Ganda. Hi anak, buhay pa sila? Buhay pa sila, nak? Wala anak. Palitan natin yung slipper mo na yan. Ay mamaya ang slipper, oh. Teka lang ha, kuha mo na akong slipper mo. Na si Bibi Ibok, oh. Oh, ang init, oh. Ay, teka biha. Dali ang palitan ni Mama.